Wala raw binatbat ang kahit anong sigla at tikas kung patraidor naman tayong susubukin ng malubhang karamdaman. Kagaya na lamang ni Ella, na sa murang edad ay kinailangang pasanin ang krus na dala ng sakit na cancer. Mabibigyan ngiti pa kaya niya ang mga taong nagmamahal sa kanya? Magandang hapon po mga kapuso. Ito po ang Wish Ko Lang.
Dok, kumusta po lagay ng anak ko?
Your daughter has ovarian cancer. Malignant po ang tumor sa kanyang ovary. That's why we need to undergo chemotherapy.
Pero, Dok, di ba gagaling naman anak ko?
Depende po yan sa kanyang katawan kung kakayanin po niya. Excuse me po.
Class, land equals to zero. Then building equals fifteen thousand eight hundred eighteen minus ten thousand seven hundred seventy-five. Miss Quintosa, I thought you're dropping in class.
Ma'am, sorry po.
How's your condition?
Okay lang naman po ako ngayon.
Okay. Take your seat.
Salamat po.
Ano nangyari? Ba't ang tagal mong absent? Buti buhay ka pa. Te, sigurado ka bang maitatawid mo pa yung subject natin? Ang dami mong na-miss na lesson.
Kakayanin yan.
Ano nangyayari sa'yo, Ella?
Sa edad na labimpito, unti-unting ginugupo si Ella ng kanyang karamdaman. Pero nagpasya siya, pati ang kanyang pamilya, na sumailalim siya sa chemotherapy sa pag-asang gumaling at bumalik ang dating sigla niya.
Ako po yung may sakit. Huwag naman na kayo mag-alala, oh. Kaya ko to, no? Lalaban po ako. Huwag na kayo mag-alala, ha?